Bilad tayo, ayan.
Wala dito mapahid.
Ayan, oh. Ayan, mayaman na naman ang mga kayagan. Oh, bilad. Ayan, oh, mga ginaagahan, oh, kay makisalapi.
Yaman. Sa giyaman.
Ayan, oh. Makisalapi, ginaagahan na, tiga pa sa alas tres.
Kasi nga di mo niya.
Ayan, oh, kay makisalapi.
Asa ka siya makisalapi?
Ayan, oh. Ayan, oh, shout out sa mga makisalapi, ayan, oh.
Ka, nga di mo niya pa.
Yan. Natanan, natanan, natanan bulad, oh. Ay, natanan na bulara, nakabulad.
Kaya rasi mo makisalapi.
Hmm.
Makisalapi ah, para sa mga anak. Para sa sarili.
Ayan, oh. Nakabulad, natanan, nakabulad. Ayan, shout out, shout out. Ayan, oh, natanan, oh. Guro mo kang tao, basta may bulinaw.
Ipakilala vlogger ka eh, vlogger niyo, para bulog.
Parang bulan vlogger ko, no. Ayan, oh. Hutak, oh. Tampa, saliw naman ko da sugara, ito nagurot, di saliw naman, basi pantay.
Dilis, dilis. Ano lang ang kilo? singkwenta.
Sugara, ito nagtabtab sin, sugara, saliw naman, basi pantay. Rap da to.
Ah.
Kin kuang, kin mulayan. Oo.
Wala.
Eh, mulayan, sininyo. <laughs> Eh, naulang ko, no. <laughs> Eh. Ang dami pa, oh. Dami pa bila rin nila. Dami, oh. Yung pa sa taas, meron pa rin yan.
Ay la, kayo dito na may lang ito nga duwa.
Naharap ko sa masuol, mamer na.